Isang magandang araw mga kasaluyot at bibigyan ko kayo ngayon ng tips kung paano mapapalaki at mapapabilis mamunga itong ating mga rambutan. Kayo ba ay may mga tanim na rambutan sa inyong bakuran? Gaano na ba sa kalalaki? Mag-comment kayo dyan, namumunga na ba sila? At pag-usapan natin kung ano ang mga gagawin natin para mapabilis, mapabunga, mapalaki ang mga puno ng ating mga rambutan. So, tara. Mga kasaluyot, itong ating rambutan na to ay nasa higit na 10 taon ng pagpapalaki. At ang edad nito ay halos nga sa mahigit 10 taon, mga 11 or 12 years. Tapos ito ay seedlings at nagsimula ito sa seedlings o hindi ito minarkot o binading. At ang variety nito ay yung pitaka kung tawagin. Tuklapin din siya pero hindi siya rungring. So ito, makita nyo ba? At ang laki-laki niya, natataas-taas niya na. Oh. So, maging yan, ay seedlings din yung dalawa na yan hanggang ay yung pangatlong puno na yon. Tapos dito naman sa kabilang side natin, nakikita natin mga yon ay mga dugtong na. So ano ba yung mga ginagawa natin? Ano? First of all, dapat malaman nyo ang pagkakaiba nga ng bugtong at yung mga galing sa buto. Usually talagang tumataas, lumalaki ang galing sa seedlings o sa buto. Hindi kagaya ng mga marcot, budding at grafting ay usually maliliit lang sila na, I mean mabababa lang, pero lumalaki din naman. Pero hindi kagaya talaga ng seedlings na sobrang lalaki, ano? Ang lalapad niyan. Tapos ang daming bumunga. So alam nyo yan, kumakain talaga siya ng araw, ng init na araw. So usually wala na nakatanim sa paligid niyan. Wala na. Mga damo na lang ang tumutubo. Pero yun nga, kailangan number one, kailangan ay yung araw ay nakakakuha siya ng matindi-tinding araw, lalo na sa tag-araw at kahit sa tag-ulan. So number 2, kailangan nating abunuhan ito kahit na dalawang beses sa isang taon o isang beses na lang 2 buwan bago siya mamunga. O kaya sa panahon ng mga kahit within 6 months, sa gitnang taon, o si April, March, ganyan, hanggang bago magtag-ulan. Maganda kasi sa tag-araw ka mag-aabono kasi hindi siya matubig. So baka pag nag-abono ka sa panahon ng tag-ulan, malaki ang posible, malalaki ang bawas sa iyong fertilizer. So kailangan mag-abono tayo. Hindi naman na kailangan ko na eh. So ilan ba ang abono natin dito? Ay siguro sa ganito kalaking puno, pag maliit pa malab na isang taon, mga 1 kilo hanggang kalating kilo hanggang 1 kilo yan pwede. Pero ito mga 3 kilo hanggang 4 na kilo hanggang 5, kayang-kaya na. At ang ano ba ang kailangan natin dito? Pwedeng mix urea at triple 14.
So, insekto, wala naman, hindi masyadong spray ng insekto ito kasi hindi siya masyadong lapitin ng insekto. So, hindi mo kailangan mamroblema ng insekto. So, kailan ba tayo magbubus? Pag tag-araw. Kasi sa panahon ng tag-araw, maganda ang init, so maganda ang pagkain ng halaman na init ng araw. So, maganda sa panahon ng tag-araw. Doon tayo mag-abono, tubigan natin kahit 2 linggo, isang beses lang mo siyang tubigan, walang problema. Depende sa lugar, dito sa amin ganun eh. Kasi mamasa-masa. So, yun. At marami pa rin factor na tandaan, dapat malinis yung mga sanga niyang patay, tanggalin natin yan. Tanggalin natin. Tapos mga bagin, kung maraming bagin sa'yo, tanggalin yung mga bagin na yan. Kailangan ay presko yung loob ng puno, gaya sa gitna, para mabilis siyang lumaki. Di ba? Tapos, ang problema mo lang pag seedlings nga, baka hindi ka siguradong lalaki. Ay, hindi ko siguradong babae, baka lalaki. Pero more often than not, ay babae naman yan, di ba? So, mas maganda pa rin magtanim ka, mga kasaluyot. Tingnan mo mga kasaluyot yung karakteristiko, yan o. Tama, ang laki-laki niyan. Seedlings yan eh. Yan o. Oh, ang laki. Tapos ito, seedlings. Laki niya. Oh, grabe. May bunga pa rin, oh. Ito naman ay, papakita ko sa inyo naman. Ito ay budded. Ayan. Ito mo, maliit lang siya. So, dito siya binading, oh. Yan, diyan siya binading sa bandang yan. Pero maliit lang siya, tapos madami niya ng sanga, di ba? So, ito naman, ito ay mga nasa 4 na taon. 3 hanggang 4 na taon. So, mabilis, di ba? Mabilis lumaki. So, ito na mo, dahil nga free range at yung maaraw, o yan o, maaraw, ang bilis lumaki. At ang bilis mamunga. Tignan nyo, mayroon na yung bunga eh. You know, yun, nakita nyo. Yan, may bunga na siya, di ba? Zoom natin. Zoom, zoom. Yan, oh. So, mahalagang component yan ay init ng araw. Halos hindi ka na abunuhan yan eh. Di ba? So, yan oh. Kaya marami na tayong ganyan. Kahit sa anong mga halaman, mahalaga talaga yan yung naiinitan. O, di ba? So, yun mga kasaluyot, sana ay may natutunan kayo. Ito mga kasaluyot, isang taon pa lang itong ating rambutan na to. Ito ay rong ring. So, paano malalaman na rong ring yan? Ano yung dahon nyo? Yan, medyo pabilog, maigsi. So, dahil nga sa kaganda ng init, oh, tapos ganda ng lupa, yung medyo mabasa-basa, ang bilis lumaki, oh. Sa tingin ko ito mga 2 taon pa lang, o hanggang 2 taon at 3 taon, mamumunga na ito eh, oh, sa ganda. So yan ang kahalagahan ng sunlight. Tapos siyempre may fertilizer din yung ina-apply dito sa atin sa. Tapos malaging nalilinisan yung paligid. Kita mo yan, malinis ang paligid. Yan mga kasaluyot yan. Isa yan sa pinakamahalagang factor sa pagmabilis na paglaki ng ating mga rambutan plant.
Pag hanggang maging rambutan tree. So, di ba? Init, abono, linis. Yan lang naman, init, abono, linis, fertilizer, o kung ano-ano man. Tapos, timing ng pag-aabono. Di ba mga kasaluyot? Simple lang. So, gawin mo na rin yan sa iyong mga rambutan tree para mabilis. Hanggang lumaki na kagaya ng mga puno natin doon. Di ba? Thank you! Mga kasaluyot, ay in-encourage ko kayong magtanim din ng rambutan kasi maganda rin siyang source of income, lalo sa panahon ng taghirap pa naman siya namumunga. So, kailangan magtanim tayo niyan 3 to 4 to 5 years from now, meron na kayong rambutan. So, mag-decide na kayo, magtanim na tayo ngayon and para umani na tayo sa near future. So, ayun. Sana may nakuha ka na namang idea mga kasaluyot at kung may mga katanungan ka, may mga suggestions, mga kulang na nasabi natin, comment dyan sa baba para mabasa din ng ating mga manonood ba. At hanggang sa muli, ito ang inyong kaibigan sa paghahalaman, Mr. Saluyot. Maraming saluyot po.